Hello guys! For today's video ay magluluto tayo ng pritong itlog sa bubong ng sa labas, sa bubungan ng aming bahay sa pamamagitan ng init ng araw, at titingnan natin kung totoo yung napanood ko na nagtrending sa TikTok na nakapagluto sa pamamagitan ng init ng araw at ating susubukan. Kaya abangan nyo at aakyat ako sa bubong ng bahay at magluluto. O, eto na guys. Mag-aantay lang tayo ng ilang minuto para uminit yung ating kawali. At ito, nilagyan ko na ng mantika at susubukan natin kung totoo nga siya na ay makakaluto sa pamamagitan ng init ng araw. Ito na guys. Titingnan natin kung totoo nga makakapagluto tayo ng init ng makakapagprito tayo sa pamamagitan ng init ng araw. Ito na, iikutin ko lang yung mantika. Ito na, mainit na siguro. Pwede na nating ilagay yung itlog. Ito na. Hala, totoo nga siya oh.
Totoo nga siya guys.
Ano na agad yung itlog.
Sa sobrang Nakakaluto.
Mukhang maluluto nga siya. Hala, ang galing. Talagang maluto siya. So, totoo nga pala na nakakapagluto sa pamamagitan ng init ng araw. So, grabe pala talaga ang init ng araw. So, meron na akong ulam na pritong itlog sa init ng araw.
Ayan, guys,
Hindi siya kagaya ng luto sa apoy, pero mukhang masarap naman ang pagkakaluto nito sa init ng araw. Yan, ibibiling natin siya para maluto yung ibabaw. Oh, ang galing talaga niya. Pwede nga pala talagang makapagluto. So, totoo talaga yung trending na nakakaluto sa pamamagitan ng init ng araw. Grabe. So, ganito pala ang init ng araw. Nakakaluto.
O, tingnan nyo, di ba? Luto siya, pero hindi siya kagaya ng lutong-luto sa apoy. Pero ito, maganda ang pagkakaluto niya, malambot siya at saka malasado. Mukhang masarap itong aking uulaming itlog ng manok na niluto sa init ng araw. Mamaya titikman natin kung anong kinalabasan ng aking pagprito sa pamamagitan ng init ng araw. Kaya ingat lang po tayo sa sobra pong tindi ng init ng araw. Kita nyo po, nagprito ako ng itlog at naluto naman po siya. Kaya po, ingat po tayo sa tayong lahat sa init ng araw. Inom po tayo ng maraming maraming tubig. At ingat po. Ang galing, naluto nga sa init na sa sobrang tindi ng init ng araw, naluto talaga yung itlog, oh. Grabe pala ang tindi ng init ng araw talaga. So ngayon meron na akong piniritong itlog sa init ng araw. So ngayon guys, titikman na natin yung aking inilutong pritong itlog sa pamamagitan ng init ng araw dito sa bubong ng aming bahay. Sarap niya. Malasado yung pagkaka-prito, saktong-sakto lang. Totoo pala yung kasabihan na nagtrending sa napanood ko sa TikTok na nakapagluto ng pritong itlog sa pamamagitan ng init ng araw. So grabe pala yung init ng araw. Nakakaluto. Pwede ka pala dito mag-init ng tubig at makapaglaga ng itlog, makapagprito ng itlog sa pamamagitan ng init ng araw. So grabe pala talaga ang init ng araw natin.